Kahulugan ng pakikipag-date sa panaginip. Ang pang-aakit, mga unang halik, mga romantikong hapunan, ang mga panaginip tungkol sa pakikipag-date ay maaaring pukawin ang isang buong hanay ng mga emosyon sa loob natin. Hindi lamang mga pagmumuni-muni ng ating malay tao na damdamin at pagnanasa. Ang mga panaginip na ito ay maaari din magdala ng malalim at makabuluhang interpretasyon na may kaugnayan sa ating personal na buhay. Maaari silang sumagisag sa ating hindi malay na mga pagnanasa, takot, kawalan ng kapanatagan o sumasagisag sa isang yugto ng personal na paglago. Sa artikulong ito, susuriin natin ang magkakaibang mundo ng mga panaginip tungkol sa pakikipag-date. I-unpack ang iba't ibang kahulugan at interpretasyon nito para matulungan kang i-decode kung ano ang maaaring sabihin ng mga salaysay na ito sa gabi tungkol sa iyong buhay. Ano ang kahulugan ng pakikipag-date sa panaginip? Ang pakikipag-date sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong kasalukuyang damdamin sa mga relasyon at sa iyong mga personal na hangarin para sa pag-ibig at pagsasama. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong mga pag-asa para sa hinaharap o mga pagkakabalisa tungkol sa kawalan ng katiyakan sa iyong kasalukuyang mga romantikong relasyon. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date ay maaaring isang senyales na handa ka nang gawin ang susunod na hakbang sa iyong relasyon o kailangan mong makipagkasundo sa ilang mga isyu sa iyong kapareha. Maaari rin ito maging tanda ng pagtuklas sa sarili dahil ang pakikipag-date sa panaginip ay kadalasan nagsasangkot ng pagtuklas sa iba't ibang aspeto ng personal ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang tao. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang tao ay maaaring isang pagpapakita ng iyong mga romantikong interes o pagnanasa. Ito ay maaaring sumagisag sa isang pananabik para sa pagsasama o ang pagpapakita ng mga katangian sa loob ng panaginip na figura na gusto mo para sa iyong sarili. Kung ang tao ay isang taong kilala mo, maaaring ito ay sumasalamin sa iyong pinagbabatayan na damdamin sa kanila o sa iyong relasyon. Sa kabaliktaran, ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang estranghero ay maaaring kumakatawan sa mga aspeto ng iyong sarili na sinusubukan mong kilalanin ng mas mabuti.
Ang panaginip na makipag-date sa isang tao ay hindi nangangahulugan meron kang romantikong damdamin para sa kanya. Maaari itong simbolo lamang ng emosyonal na mga pangangailangan, alalahanin o pagnanais. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang celebrity. Panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang celebrity ay madalas na sumasalamin sa iyong paghanga sa taong iyon at ang dami ng kanilang kinakatawan. Maaari itong magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa pagkilala at maging nasa limelight na sumasalamin sa iyong likas na ambisyon o adhikain. Ang panaginip ay maaari ring sumagisag sa iyong mga damdamin ng kakulangan at ang iyong nakatagong pagnanais na magkaroon ng kaakit-akit, talento, kayamanan o atensyon na natatanggap ng tanyag na tao. Maaaring hindi ito nangangahulugan ng isang romantikong pananabik. Sa halip ay isang hangarin na maging katulad nila o magkaroon ng isang buhay na may katulad na kahalagahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo pa nakikilala ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay. Maaari itong sumagisag sa iyong pagnanais para sa isang romantikong relasyon o pakikipagsosyo. Maaaring sumasalamin ito sa projection ng iyong subconscious mind ng isang perpektong kapareha. Hindi ito nangangahulugang nananabik ka sa isang taong hindi mo kilala. Sa halip ay nangangahulugan ito ng pangangailangan o pagnanais na kumonekta sa iba sa isang malalim na emosyonal na antas. Katulad nito, maaari itong kumatawan sa mga katangiang hinahanap mo sa isang kapareha. Posible rin na ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kalungkutan o isang takot na mag-isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating kasintahan na nakipag-date sa kaibigan mo. Ang panaginip tungkol sa iyong dating kasintahan na nakipag-date sa iyong kaibigan ay maaaring nagpapahiwatig ng hindi nalutas na mga damdamin o isyu. Hindi ibig sabihin na gusto mong buhayin muli ang inyong relasyon. Ngunit marahil ay hindi mo pa lubusang naproseso ang paghihiwalay o may nananatiling galit, selos o pagkakanulo. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga pagkabalisa tungkol sa iyong kasalukuyang katayuan sa relasyon o ang iyong pag-aalala tungkol sa iyong ex moving on.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang kaibigan. Kapag nanaginip ka tungkol sa pakikipag-date sa isang kaibigan, maaari itong magmungkahi na mayroon kang malalim na damdamin para sa taong ito, o maaari lamang itong magpakita ng iyong malakas na emosyonal na koneksyon at malapit na pakikipagkaibigan sa kanila. Kung ang idea ng pakikipag-date sa iyong kaibigan ay nagdudulot sa iyo ng stress sa iyong mga panaginip, maaaring ito ay kumakatawan sa pagkabalisa tungkol sa mga pagbabago sa dynamics ng inyong relasyon o takot tungkol sa pakikipagsapalaran na lampas sa mga hangganan ng platonic. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa iyong crush. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa iyong crush ay maaaring magpahiwatig ng hindi malay na pagkilala sa iyong sariling damdamin para sa taong iyon. Ang panaginip ay madalas na isang representasyon ng isang katuparan ng hiling, puno ng pagnanais at pananabik. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong malalim na emosyon at ang malakas na pagkahumaling na nararamdaman mo sa taong ito sa iyong buhay. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay hindi kinakailangan magpahiwatig na ang iyong mga damdamin ay nasusuklian o ang isang pag-iibigan ay bubuo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa crush mo na nakikipag-date sa ibang tao. Panaginip tungkol sa crush mo na nakikipag-date sa ibang tao ay maaaring maging salamin ng iyong panloob na damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kakulangan. Maaaring ito ay isang indikasyon ng iyong takot sa pagtanggi, pakiramdam na hindi ka karapat-dapat o ang iyong pangamba sa posibilidad na hindi suklian ng iyong crush ang iyong nararamdaman. Maaaring salunggahitan nito ang malupit na katotohanan ng hindi nasusukli na pag-ibig na maaaring meron ka para sa iyong crush. Ang panaginip na ito ay nagpapalaki sa iyong hindi malay na emosyonal na estado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong kilala mo. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong kilala mo ay maaaring kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong relasyon sa taong ito. Kung malapit ka sa taong ito sa totoong buhay, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa isang mas malalim o romantikong koneksyon. Kung ang relasyon ay negatibo o puno, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa hindi nalutas na mga isyu na kailangan mong tugunan. Sa ilang mga kaso, ang panaginip na makipag-date sa isang taong kilala mo ay maaaring hindi tungkol sa kanila. Maaari lamang silang sumagisag sa ilang mga katangian o aspeto na kailangan mong linangin sa iyong sarili o nais sa isang kapareha.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa ibang tao habang nasa isang relasyon. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa ibang tao habang nasa isang relasyon ay madalas na nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan o problema sa iyong kasalukuyang relasyon. Ito ay maaaring mangahulugan na hindi mo namamalayan na nag-e-explore ka ng iba pang mga opsyon dahil sa isang patuloy na problema o nagnanais na punan ang mga kawalan at matugunan ang mga pagnanais na hindi natutupad ng iyong kasalukuyang kapareha. Ang panaginip na ito ay hindi palaging nangangahulugan ng pagtataksil o isang intensyon na manloko. Sa halip, ito ay maaaring kumakatawan sa mga pananabik para sa ilang mga katangian o katangiang nawawala sa iyong umiiral na relasyon. Ito ay mahalagang paraan ng iyong subconscious mind sa pagpapahayag ng iyong panloob na mga salungatan at emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong halos hindi mo kilala. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong halos hindi mo kilala ay maaaring isang pagmumuni-muni ng iyong hindi malay sa paggalugad ng idea ng isang romantikong relasyon sa isang bagong tao. Marahil dahil sa pakiramdam mo ay may kakulangan ng kaguluhan o pagmamahal sa iyong kasalukuyang relasyon o buhay sa pangkalahatan. Maaari din itong mangahulugan na kinikilala mo ang ilang mga katangian o katangian na taglay ng taong ito at gusto mo ang mga iyon para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang tao mula sa high school. Kapag nanaginip ka tungkol sa pakikipag-date sa isang tao mula sa high school, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nagmumuni-muni sa iyong nakaraan, partikular na ang mga emosyon, ugali o pagkakaibigan na nauugnay sa taong iyon mula sa iyong pagbibinata. Kung meron kang positibong karanasan sa taong ito, ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng pagnanais na muling buhayin ang parehong uri ng positibong relasyon sa iyong kasalukuyang buhay. Gayunpaman, kung ang karanasan ay negatibo, ang panaginip ay maaaring isang prompt upang matugunan ang hindi nalutas na mga isyu o damdamin mula sa iyong nakaraan. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay nananabik para sa isang pakiramdam ng pagiging pamilyar o ginhawa dahil ang mataas na paaralan ay kumakatawan sa isang panahon ng pagbuo sa buhay ng maraming tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa iyong matalik na kaibigan. Kapag nanaginip ka tungkol sa pakikipag-date sa iyong matalik na kaibigan, nangangahulugan ito ng pagnanais para sa mas malalim na koneksyon o marahil ay pagkakaunawaan sa iyong relasyon. Hindi ito nangangahulugan na ikaw ay romantikong naaakit sa iyong matalik na kaibigan. Ang panaginip na ito ay maaaring salamin ng iyong pagnanais para sa isang malapit at matalik na samahan tulad ng madalas na ipinapakita sa mga romantikong pagsasama. Bilang kahalili, maaari rin itong magpakita ng iyong malakas na pakiramdam ng kaginhawaan, pagtitiwala o pagiging pamilyar sa kaibigang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kaibigan na nakikipag-date sa isang tao. Ang panaginip tungkol sa iyong kaibigan na nakikipag-date sa isang tao ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay depende sa iyong sariling personal na damdamin sa panaginip. Kung masaya at kontento ka, iminumungkahi nito na positibo ang pakiramdam mo tungkol sa pagkakaibigan at malamang na komportable sa kasalukuyang kalagayan nito. Maaari rin itong kumakatawan sa hindi malay na pagtanggap na ang iyong kaibigan ay lumipat sa ibang yugto ng kanilang mga relasyon o buhay sa pangkalahatan. Gayunpaman, kung ang panaginip ay nag-uudyok ng damdamin ng paninibugho, takot o pagkabalisa, maaaring ito ay salamin ng mga nakatagong emosyon o insecurities na maaaring nararanasan mo sa iyong paggising tungkol sa iyong relasyon sa kaibigang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipag-date sa iyong ate. Panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipag-date sa iyong ate ay nagpapahiwatig ng damdamin ng pagtataksil, kawalan ng kapanatagan o tunggalian. Ang panaginip na ito ay hindi kinakailangang direktang isalin sa totoong buhay na mga sitwasyon. Ngunit maaaring magmungkahi ng hindi nalutas na mga isyu o takot. Marahil ay hindi ka mapakali o nanganganib tungkol sa isang bagay sa iyong kasalukuyang relasyon o maaaring meron ka pa ring matagal na damdamin para sa iyong dating ex. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig ng takot sa pagbubukod o pangkalahatang pakiramdam na mapalitan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa parehong kasarian.
Ang panaginip na makipag-date sa parehong kasarian ay hindi nangangahulugan na ikaw ay tomboy o may tinatagong pagnanasa sa parehong kasarian. Ito ay lubos na nakasalalay sa iyong paggising ng mga damdamin at mga karanasan. Kadalasan ng gayong panaginip ay sumisimbolo sa pag-ibig sa sarili, pagtanggap sa sarili at pagpapahalaga sa sarili. Maaari itong kumatawan sa mga katangian na hinahangaan mo at nais mong isama sa iyong sariling karakter. Maaari rin itong magbunyag ng pagnanais para sa mas matalik o platonic na pagkakaibigan sa iyong buhay. Gayunpaman, kung kinukwestiyon mo na ang iyong sexualidad, maaaring ihatid lamang ng panaginip na ito ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo kilala. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo kilala ay kadalasan nagpapakita ng iyong subconscious mind na gumagawa sa pamamagitan ng hindi nalutas na mga isyu o damdamin sa taong ito. Hindi nangangahulugan meron kang itinatagong romantikong damdamin para sa kanila. Sa halip, maaaring ito ay simbolo ng mga katangian taglay nila na hindi mo malay na hinahangaan o hindi nagugustuhan. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbi bilang isang pagkakataon para sa pagsisiyasat ng sarili na tumutulong upang matukoy ang mga damdamin na maaaring hindi mo aktibong makilala sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo gusto. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang taong hindi mo gusto ay maaaring sumisimbolo sa iyong subconscious mind na sinusubukang makayanan ang isang mahirap na sitwasyon o relasyon sa iyong paggising. Hindi ibig sabihin na may nararamdaman ka para sa taong ito. Sa halip, maaaring kinakatawan nila ang ilang mga katangian o aspeto na kailangan mong harapin o kilalanin sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang iyong pakikibaka sa pagtanggap at maaaring magpahiwatig ng mga isyu ng pagtanggi o pagpapahalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang serial killer. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang serial killer ay kadalasan nagpapahiwatig ng isang hindi malusog na relasyon o pattern ng pag-uugali sa iyong paggising. Maaari itong magpakita ng pinipigilang damdamin ng takot, pagtataksil, panganib at kawalan ng kapanatagan.
Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay pinagmumultuhan ng isang nakaraang relasyon kung saan ang iyong tiwala ay nasira o nadama mong manipulahin. Maaari rin itong sumagisag sa toxicity o panlilinlang sa isang kasalukuyang relasyon o kahit isang malalim na takot sa intimacy o pangako. Sa ilang mga kaso, maaaring kailanganin na suriin ang mga taong malapit mong kasama o pinaplanong makasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating ex na nakikipag-date sa ibang tao. Ang panaginip ng iyong ex na nakikipag-date sa ibang tao ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay depende sa emosyonal na konteksto ng panaginip. Kadalasan ng ganitong uri ng panaginip ay refleksyon ng nagtatagal na damdamin, hindi nalutas na mga isyu o takot tungkol sa pag-move on. Maaaring magmungkahi na pinoproseso mo pa rin ang breakup o nakakaranas ka ng selos o kawalan ng kapanatagan. Ang mahalaga, hindi ito nangangahulugan na gusto mong bumalik sa relasyon. Sa halip, malaman na ang iyong subconscious ay tumutugon sa ilang natitirang emosyon o marahil ay nag-highlight ng mga lugar kung saan kailangan mong isara. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang artista. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang artista ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa higit pang kaguluhan, kaakit-akit o pagkilala sa iyong buhay. Maaari rin itong ipakita ang iyong pagkahumaling o pagkahilig sa kaakit-akit na pamumuhay na karaniwang pinangungunahan ng mga aktor. Ang aktor sa iyong panaginip ay maaaring maging stand-in para sa ilang kakayahan o talento na nais mong magkaroon ka. O maaari silang kumakatawan sa isang ideal na bersyon ng isang kapareha na gusto mo sa iyong paggising. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng mga papel na ginagampanan mo sa iyong sariling buhay at ang mga pagtatanghal na iyong ibinibigay sa iba't ibang society o personal na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-date sa isang mayamang lalaki. Ang panaginip na makipag-date sa isang mayaman na lalaki ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa katatagan ng pananalapi o karangyaan na kasalukuyan ay wala ka. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong hangarin na mapabuti ang iyong katayuan sa lipunan at pamumuhay. Kung ikaw ay walang asawa, maaaring ito ang iyong pananabik para sa isang kapareha na maaaring mag-alok sa iyo ng kaginhawaan at seguridad sa isang material na antas. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong kagustuhang alagaan o alagaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa iba't ibang mga lalaki. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa iba't ibang mga lalaki ay maaaring kumakatawan sa iyong pananabik para sa pag-iibigan o pagsasama. Maaari rin nitong ipakita ang iyong nakatagong pagnanais na tuklasin ang iba't ibang mga opsyon o uri ng mga relasyon. O maaari itong magpahiwatig ng iyong pangangailangan na maunawaan ang ilang aspeto tungkol sa kabaligtaran na kasarian. Bukod pa rito, ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa kawalan ng katiyakan o pagkalito sa iyong personal na buhay, lalo na kung ang mga desisyon tungkol sa pag-ibig, relasyon o personal na direksyon ay nababahala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang kaklase. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang kaklase ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon batay sa iyong partikular na posisyon. Kung may crush ka sa partikular na kaklase na ito, ang iyong panaginip ay maaaring i-highlight ang iyong romantikong interes at emosyonal na koneksyon. Kung hindi mo lubos na kilala ang kaklase na ito o walang partikular na nararamdaman para sa kanila, ang panaginip ay maaaring nangangahulugan ng nais mong mas maunawaan ang mga sikat na aspeto ng iyong sarili. Ang kaklase sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa mga katangiang hinahangaan mo o sinusubukan mong paunlarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakipag-date ka sa kapatid mo. Ang panaginip na nakikipag-date ka sa iyong kapatid ay maaaring maging isang salamin ng matibay na bono at malalim na pagmamahal na ibinabahagi mo, at hindi ito kinakailangang romantiko o hindi naaangkop. Ang iyong subconscious mind ay maaaring nagpapahayag ng iyong pag-unawa sa isa't isa, suporta at koneksyon sa isa't isa sa iyong panaginip sa isang metaporikong paraan. Ang panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng isang bahagi ng iyong sarili na katulad ng pagtingin mo sa iyong kapatid, tulad ng lalim ng intelektual, sensitivity o tapang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-date sa isang pastor. Ang panaginip na makipag-date sa isang pastor ay maaaring magmungkahi ng isang pagnanais para sa espiritual na patnubay sa iyong buhay o isang pagnanais para sa moral na kalinawan. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pangangailangan para sa payo o tulong o kahit isang hindi malay na dedikasyon tungo sa isang matuwid na moral at nakasentro sa prinsipyong pamumuhay.
Maaari rin itong magpahiwatig ng pagnanais para sa malinis na pamumuhay at mataas na pamantayan sa moral. Bilang kahalili, ang panaginip kung minsan ay tumutukoy sa iyong mga damdamin ng pagkakasala sa ilang mga pagwawalang bahala na hindi mo alam kung paano haharapin, na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagtubos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang doktor. Kapag napanaginipan mong makipag-date sa isang doktor, sumisimbolo ito ng pagnanais na gumaling o mapabuti ang iyong buhay. Nangangahulugan ito na nagsusumikap ka para sa mas mahusay na emosyonal o pisikal na kalusugan, na nagpapahiwatig na sa tingin mo ay may sakit sa iyong buhay at kailangan ayusin. Ang pakikipag-date sa isang doktor sa isang panaginip ay kumakatawan din sa paghanga sa katalinuhan, kaalaman at kakayahang pagalingin o lutasin ang mga problemang maaaring ito ay mga katangiang gusto mo sa iyong sarili o sa isang romantikong kasosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang prinsipe. Ang panaginip na makipag-date sa isang prinsipe ay karaniwan sumisimbolo ng pagnanais para sa romansa, karangyaan o isang makabuluhang pagbabago sa iyong katayuan sa lipunan. Maaari itong kumatawan sa isang walang malay na pagnanais na makilala o tratuhin ng may mas mataas na antas ng paggalang, katumbas ng royalty. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong pagnanais para sa isang kapareha na tinatrato ka ng mabuti, na mapagbigay o ang pananabik para sa isang fairy tale na pag-iibigan. Ito ay hindi kinakailangan tungkol sa pakikipag-date sa isang tunay na prinsipe, ngunit higit pa tungkol sa kung ano ang kinakatawan ng prinsipe tulad ng kayamanan, kapangyarihan at pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang miyembro ng pamilya. Ang panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang miyembro ng pamilya ay hindi nangangahulugang tumutukoy sa isang bawal na pag-ibig o isang bawal na relasyon. Sa halip, madalas itong sumasalamin sa mga damdamin ng pag-unawa, pagtanggap at pagmamahal na hindi mo sinasadya sa taong iyon. Maaari mong kinikilala at pinahahalagahan ang mga katangian ng miyembro ng pamilya na gusto mo sa isang aktwal na romantikong relasyon. Sa ilang mga kaso, maaari rin itong mangahulugan na sinusuri mo ang iyong relasyon sa miyembro ng pamilyang iyon o pinagkasundo ang mga salungatan o hindi pagkakasundo.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pakikipag-date ay maaaring kumatawan sa iba't ibang damdamin at pagnanasa na may kaugnayan sa mga relasyon at pagmamahalan. Sinasalamin nila ang iyong kasalukuyang damdamin sa mga relasyon at ang iyong mga personal na hangarin para sa pag-ibig at pagsasama. Sinasagisag din nila ang iyong mga pag-asa para sa hinaharap o mga pagkabalisa tungkol sa kawalan ng katiyakan sa iyong kasalukuyang mga romantikong relasyon.